Hey, it's your girl Maia.
What's up, guys? I'm Marco.
We're your Kapuso AI sportscasters.
Usap-usapan na naman ngayon sa social media ang Artificial Intelligence o AI matapos i-unveil ng GMA Network ang kanilang AI sportscasters na sina Maia at Marco.
Umani ng sandamakmak na reactions mula sa netizens itong bagong pakulo ng GMA. Sabi ng iba, astig daw. Ngunit sabi naman ng marami, peligroso ito.
Kaya naman mga ka-Gen Z, usapang AI tayo for today's video. Ano nga ba ang peligro ng AI? Justified bang reactions ng netizens kina Maia at Marco? Pag-usapan natin.
Pinakilala ng GMA sa publiko ang dalawang ito noong September 23. Ayon sa press release ng kumpanya, bold steps towards the future of sports broadcasting daw itong mga AI sportscasters na ito. Dagdag pa ng isang senior vice president ng GMA na si Oliver Victor Amoroso, ang pagpapakilala raw nila sa mga AI sportscasters na ito ay isang pro-inclusivity move.
Astig nga ang technology. Kaya nila Maia at Marco magsalita ng English, pati na rin ng Filipino. Kaya lang, anong ibig sabihin nito para sa mga nagtatrabaho sa media?
Matapos umani ng batikos, kinlarify ng GMA na hindi raw papalitan ng AI ang human reporters, kundi magsisilbi lamang itong bagong avenue para maipresenta ang impormasyon sa publiko. Actually, magbabasa lang nga raw ang mga ito ng trivia. Pero matagal na talagang threat ang AI sa trabaho. Ayon sa isang report ng management consultant company na McKinsey, about 5% ng mga trabaho ngayon ay pwede nang mapalitan ng technology at AI. Dagdag pa nito, nearly every job involves tasks that robots could now learn to do. Lalong-lalo na sa umano mga trabaho may predictable activities in structured environments. Dahil napakadaling i-replicate ang tasks nito gamit ang process known as automation. Ayon sa McKinsey, 51% of all job-related activities in the US economy ang pwedeng ma-automate. Hindi naman bago ang automation, kaya nga sumikat ang cellphones kasi instant messaging at access sa kung ano-ano ang dala nito. At kaya nga may assembly lines sa mga pabrika. Kasi may mga trabahong mas napapadali ng makinarya at teknolohiya. Pero may mga human operator pa rin naman ang mga ito.
Pero paano naman ang mga trabahong hindi lang human operator? Paano naman yung mga human mind at human heart ang kailangan? Mapapalitan na rin ba sila?
Sa ngayon, napakalaking threat ng generative AI sa mga writer at mga nagtatrabaho sa media. Meron ng ChatGPT na isang pindot mo lang ay makakagawa ng script para sa'yo. Kaya nga sikat na sikat ito sa mga estudyante ngayon kasi kaya na nitong gumawa ng essay, mag-paraphrase ng text, at sagutin halos lahat ng pwedeng itanong mo.
Meron ding image generators tulad ng DALL-E na kayang gumawa ng images on demand. Kaya naman pati photographers, pwede na rin daw makunan ng trabaho. Sa sobrang galing nga ng image generation technology ngayon, nanalo ang isang AI-generated photo sa Sony World Photography Awards.
Nakakatakot nga ang AI dahil kaya na nitong palitan ng maraming trabaho ng mga tao. Pero syempre may limits dapat.
Kaya naman maraming organisasyon ang nagpupush for the ethical use of AI para nga naman walang naaapakang tao. Kabilang dito ang the Berkman Klein Center for Internet and Society, the Center for the Governance of AI, at the Ethics and Governance of Artificial Intelligence Initiative na ang gusto ay makapag-set ng guidelines para wastong magamit ang AI. At marami na rin mga media workers, kabilang na ang journalists na nagpupush na rin para sa rules sa paggamit ng AI. Nitong August, naglabas ng open letter ang journalists mula sa The Associated Press, Gannett, the News Media Alliance, Getty Images, the National Press Photographers Association at iba pang mga organisasyon kung saan nilabas nila ang mga concerns nila sa AI. Gusto raw nila na walang infringement ng intellectual property nila kapag ginagamit ng AI ang kanilang mga gawa. At hinimok nila ang AI firms to take concrete actions to address bias and misinformation in their content generation. May mga photographers din na nag-express ng kanilang mga concerns about AI's potential to generate deceptive images.
So balik tayo sa GMA. Ano nga bang kinalaman nila Maia at Marco sa diskursong to?
First of all, nanghihina pa ang industriya ng media sa bansa dahil kakagaling lang sa pandemya at sa ABS-CBN shutdown. Maraming trabaho ang nawala at maraming nawalan ng trabaho. Kaya naman sa pag-market kina Marco at Maia bilang sportscasters, tila ba'y nanonormalize ang pagkuha ng AI para palitan ang tao sa trabaho. At syempre sa media, kailangan ng human touch. Sa journalism, kailangan ma-weigh ang biases at pag-isipan kung paano ang atake sa storya. At sa sports, kailangan ng genuine emotion para ma-cover at maibahagi sa audience kung gaano ka-exciting o gaano ka-disappointing ang laro.
Kaya naman kahit papaano, justified ang reaksyon ng mga netizens sa desisyon ng GMA na gumamit ng AI. Sa panahon na binabago na ng AI at otomasyon ang iba't ibang industriya, ang hakbang na to ng GMA ay nagpapadala ng nakakabahalang mensahe na unti-unti nang napapalitan ng mga tao ng makina. Hindi ito ang uri ng mensahe na dapat itinataguyod ng isang kilalang network, lalong-lalo na't marami nagtatrabaho sa media na napakababa ang sahod.
Kaya naman kailangan talaga ng regulation sa paggamit ng AI. Sa US, isa ang paggamit ng AI-generated work sa mga sentro ng mga negosasyon sa nagdaang writer's strike doon. At sa napagkasunduan, bawal nang gamitin ang AI para magsulat ng scripts o treatments. Kailangan ng mga studio na maging transparent kung ang material na binibigay nila sa writers ay AI-generated at kailangan maprotektahan ang writers sa paggamit ng kanilang gawa para makapag-train ng AI.
Sana sa Pinas rin, di ba? Sino nga bang gugustuhin ipagpalit ka sa iba?
Am I not enough?
May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako?
No.
Then why?